Hi guys! Welcome back to EigsssEyes. Recently, nag-post tayo ng short tungkol sa online lending apps. Sa video na ito, iisa-isahin natin ang mga red flags. Ilang pangalan ang lumabas: Moca Moca, JuanHand, Cashalo, Zoo. Mataas ang interest, mabilis magpatong ng bayarin. Sabi pa ng isa, Moca Moca halos lahat dyan na pag-greedy. May apat na reklamo laban sa mga apps na ito. Number one, harassment at pananakot. Number two, overcharging and hidden fees. Number three, privacy invasion. Number four, fake maintenance excuses. Paano tayo makakaiwas? Siguraduhin na registered sa D C ang lending company. Basahin ang terms bago mag-loan. Iwasan ang apps na maraming bad reviews. Mas ligtas pa rin ang official banks at legit cooperatives. Siyempre, itong video ay kasama kayo. Salamat!